What's up, guys? Mga mang-harvest nami guys, among humay nga gamay. <laughs> Oh guys, oh tanawa. Stair guys. Pila na kaadlaw kuan kol, hinarbis ana niya.
Ha?
Pila kaadlaw niyang hinarbis?
Anay?
Oh kana.
Kuan ra.
Iyahan ita nang area dire.
<laughs>
No. Iyahan ita nang area no.
Dili. Sanga pa ni kana kay ko nag-harvest.
Alahi na po mo harvest ana. Grabe. Tuklong na kay itong humay kuloy, tawag gulo.
Guys, kanang ga-vlog mao ni tag-iya.
<laughs> Mo na tag-iya. Guys, dara. <laughs>
<laughs> Maintenance ra ko guys. Giapel ko niya vlog.
<laughs> Guys, tanawa among humay guys. Ah. Nang hapla ang uban oh. Kato nang hapla, kato nang kuan? Pang hangin. Sug hangin.
Di na siya mahapla kung dili bug-at og bunga. Mao ni nagpasabot timgas og bunga.
Timgas kay bunga. Okay, lahir bitaw siya kuan kul no.
Tanawa to sa una, naabot ba ko to sa simento karon di na ko mulatay.
Di na kamulatay kay wana nang nang ngaslay na.
Matumban. Matumban man na.
Nangaslay na semento. Sa may kargahan ani? Lukdoon ra na nila?
Di. Ay kon dito traktor.
Aw. Pareha ra gyapon tong una? Nang kuan.
35 ang sako.
35? Pabinta na tong una 40 to.
40. Ah, mo lagi mo ni pangayo nila karon lagi.
Oh.
Pako pa pangutana karon.
Karon 35.
Wa ko ka pangutana.
Eh, basta hindi 35 ra.
Buot ba?
<laughs> Buot-buot ani. Muni kinabuhi na mo diri guys, abat-abat may og kuan ba. Harvester. Pag walay harvester, wala. <laughs> Laming among iro sa balay. <laughs> Wa mi.
160 na po atong tanong na sunod ha.
Tong puti. Puti na pod. Di mo mahal po ning red.
Ah, mamahal na karon pa mo. Pero
Mahal po ning red. Ani ram na sila.
dili man pud pwede natin balik.
Alahi na pod.
Oo.
Ah, ikaw.
Tusok ang humay, interval interval na akong klase.
Ah, ikaw may nakabalo. Unsay kuan ani? Amo nga madawat ra man mig kuan. <laughs> Sinako. <laughs> Tara guys. Oh. Di man siguro magpa-harvest Uncle Junjun. Sana morasa basin muulan ron ba?
Ulan gini, pero layo rayo 4 ka oras ani human na ni tanan niya.
Dili pa. Oh, igo-igo pod. Lami na po kayong humay ni guys. Lami kay lungagon ning bagong kuan, bagong ginaling. Humot kayo. <laughs> Humot eh.
Pula ra ba ni pula?
Tamis kay nga kuan ba? Nang bagong ginaling bitaw. Tamis kayo kanon. Di pareha ng mga commercial nga bugas nga sus Ginoo ko pagka way lami kanon.
Wa nay lasa.
Wa na gyud lami kaon, may pay magmais na lang mao. Kaysa nang murag pag mabahaw na gani, wa na, nalata na. Lain na kay lami.
Hakot na ta guys, hakot. Gi kamang. <laughs>
Balik lang ini abot.
Sige. <laughs> Babalik ko na niya. Nyag abot. Kuya ho po rin balik nyag abot. Upay pag-abot, pabalik ko na. Apa ito nga, apila. Wala na dito, wala na. Dito. <laughs> Basi na inabilin dito. <laughs> Sila guys, hakot. Deliver. <laughs> Deliver na sila guys, mag-deliver. <laughs> Oh, smile sa mo. <laughs> Lagay paghulat.